Mga kairing, moadto na pud ta sa tuang kanding. Kay maglawog na pud ta sa kanding, mga kairing, no. Kaya sa na orasa karon 6:30. So need na ta maglawog sa kanding. Grabe kainit karon ng panahon, mga kairing, no. Grabe ang init, ang hangin. Grabe ang hangin, init kaayo. So mao na nga wa ta sa mood mogawas kay ang hangin porte inita. Nya abog pa gyud. So mao ning kapait daring dapita, mga kairing, no, kay maglabad jud imong ulo kung naa ka diri ka kuan daring dapita. Kay basta gyud inita, mga kairing, oh. Actually, wala kay mga langgam karon kay grabe kay init. Pero naa gihapoy mga langgam galupad-lupad. Kay grabe pud ni mga langgam kay bisag init kayong panahon, ganahan gyud gyapon sila gawas-gawas. Ako mga alaga gadagan-dagan nas gawas, oh. So moadto ta dito, mga kairing, kay maglawog ta sa kanding. Kay mao ni ato ang trabaho kada 6:30. Need nato adtuon ang kanding, so madunggan ba niyo ang background, mga kairing? Ang atong background music kay grabe ka init ka kuan ang hangin. Kay hangin kayo. So kusog kay hangin, mga kairing, kay init kayo. Sakit kayo sa pamanit ang hangin. Sakit kayo sa pamanit ang hangin, mga kairing. Hindi nga kita daghang tubig pag naa ta diri dapita. Basta yung pagkainita, no? Nagingon ba nga sa my Lord, practice na ba ni para biyang, di ba? Di ba? So there, mga bisan mga 6:30 AM. Grabe kay init na. Samot na sa 9 AM. Porte na yung pagkainita taman sa 4:30 PM ang kainit. So 5 pataas, paggabi na, mga kairing, medyo okay-okay na ang weather. So pwede na ka maggawas-gawas. Pero pag 9 AM to 4 o 4:30 AM, grabe yung kainit, mga kairing. Muna nga di na to kaya magawas-gawas. So maglawog ta sa tong kanding hapon gyud. So madunggan niyo ang background, hangin na siya, mga kairing, no. Or electric fan ba. <laughs> Grabe kainit gyud. So daghan kay langgam dito sa pakanananan sa atong kanding, mga kairing. Oy, where is the one? So mao ni atong lawog, mga kairing. Wa tag lawog. Mao ni atong lawog daring dapita. Saba pa. So kaon na to ang atong sudlanan.
Mo ni ito sudlanan sa itong lawag. Oh, di ba? So, itong lawag abog kaayo. Hoy. So, mo na itong lawag. Mura siya humay nga wala pa napagaling. Mo na itong lawag. Di ba? Mga half lang atong ilaw kay duha man sila. Abrihan na tong gate. Siyempre, di gate pa ni mga kanding, mga kairing. Uy, kay manggawas niya ni sila. Di ba, pura tani gukod. Whew. Ara sila. Nyabura ta ni atong lawg. Ngayon, mauli na dayon ta. Ay, grabe ka init. Lami na sa di inom og tubig. Grabe ka init gyud sa panahon. Hello. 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 Abrihan sa nato ni ilang gate. Wala, bawal lumabas. Dahil may batas na bawal lumabas. Ah, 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 ah. Sungag-sungag ka sa kuwa, wala ba kay sungay? I-wrestling taon niya ka. Wa ba mo kabalo nga bugat kay ko? Datugan ta mong duha. Awa, awa. Yabo na nato nitong lawg. Na murag nadaghan na itong lawg ro. Kaon na, kaon. Bawal lumabas. Dahil may batas na bawal lumabas. Charot. Yan. Sarado na to ng gate kay wais ra ba kayo sila? May kayo sila masuksok. Ah, di ba? Uy. Pagkaon na. Ikaw mo kaon na. Ikaw kung hiyahawon. Ikaw akong himong pagkaon. Charot. Babu! So yan, uli na ta, mga kairing. Mauli na ta.
Mao gyud makakita din, mga kairing. Mga kakahuyan. Punuan sa dates. Sagbot og pine tree. Oh, di ba? No other than charot. <laughs> So ang farm ni Bossing dito pa dapita. Dito far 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 away. O, di ba? Before dito yung farm. There. There, there. Iyang gibalhin. Gibalhin na pod niya sa other side. Kay diri, mga kairing, walay bawal. As long as nagkugi ka og limpyo sa imong area, walay bawal-bawal. Dili bawal manugway. Basta ikaw may gakural o gapadaghan sa sagbot, you have a right to remain silent. Charot. <laughs> Basta ikaw mo'y nagkural sa area para manubo ang mga sagbot, imuhang right para dito ibutang imong camels. So that's it, mga kairing, muli na ta.